Binanggit ng gobyerno ng China ang kanilang mga alalahanin hinggil sa pagkilos ng International Criminal Court na kaugnay ng aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, na naganap nitong Martes 11 ng Marso. Ayon sa mga pahayag mula sa China, binabalaan nila ang ICC laban sa mga akusasyong may kinalaman sa politicization o paggamit ng politika at double standards sa kanilang mga hakbang. Ipinahayag nila na ito ay isang halimbawa ng hindi pagkakapantay-pantay at hindi makatarungang pamamaraan sa mga kaso tulad ng kay Duterte. Noong Martes ng umaga, dumating si dating Pangulong Duterte sa Ninoy Aquino International Airport mula sa Hong Kong. Agad siyang dinala sa Villamor Air Base pagkatapos ng kanyang pagdating. Ang pagdating ng dating Pangulo sa bansa ay kasunod ng pagkakaroon ng arrest warrant laban sa kanya na ipinalabas ng International Criminal Court. Ayon sa Malacañang, natanggap na ng Interpol Manila ang opisyal na kopya ng warrant of arrest mula sa ICC at nagsimula ng magpatuloy ang mga legal na proseso. Samantala, sa isang ulat mula sa isang international news outlet, humarap si Mao Ning, ang tagapagsalita ng Foreign Ministry ng China, sa isang press briefing at nagbigay ng reaksyon ukol sa isyong ito. Sinabi ni Mao Ning na ang mga kaganapan ay isang mahalagang balita na kanilang binabantayan ng mabuti. "This is an important breaking news event. China has noted the relevant information and is closely monitoring the development of the situation," aniya. Dagdag pa niya, "I would like to reiterate that China has consistently advocated that the International Criminal Court should strictly follow the principle of complementarity, exercise its authority with caution according to the law, and avoid politicization and double standards." Ipinahayag ni Mao Ning na naniniwala ang China na ang ICC ay dapat magpatupad ng mga hakbang nito alinsunod sa prinsipyo ng complementarity, na nagsasaad na ang ICC ay hindi dapat makialam sa mga kaso na maaaring mapagtuunan ng pansin ng mga lokal na hukuman, maliban kung mayroong kakulangan sa mga kasong iyon. Ayon sa China, ang ICC ay dapat gamitin ang kanilang kapangyarihan ng maayos at tapat, at hindi dapat magpadala sa mga impluwensya ng politika. Tinutulan ng China ang mga hakbang na makikita bilang may kinalaman sa mga isyong pampulitika, kaya't umaasa silang masusunod ng ICC ang mga patakarang makatarungan at hindi makikinig sa mga impluwensya mula sa mga malalaking bansa na may sariling interes. Binanggit ni Mao Ning ang kanilang posisyon na ang ICC ay dapat hindi magpatupad ng double standards, na ibig sabihin ay hindi dapat pagkaitan ng katarungan ang mga tao o mga bansa dahil lamang sa kanilang posisyon sa pandaigdigang komunidad.
Ang mga pahayag na ito mula sa gobyerno ng China ay nagpapakita ng kanilang matinding pag-aalala sa mga aksyon ng ICC, lalo na sa mga kaso tulad ng kay Duterte. Ayon pa sa kanila, ang mga hakbang ng ICC ay hindi nararapat na pag-ugnayan ng anumang uri ng politika o interes na hindi nauukol sa batas at katarungan. Sa kabila ng mga pahayag ng China, ang isyu ng pagkakaaresto kay Duterte ay patuloy na nagiging paksa ng mga debate at mga reaksyon mula sa iba't ibang bansa at mga internasyonal na ahensya. Samantala, sa Pilipinas, ang mga kaganapan ukol sa ICC at ang posisyon ng gobyerno ay patuloy na pinag-uusapan. Ipinahayag ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque ang kanyang opinyon na hindi nararapat ang pagkakaaresto kay Duterte, na nagsasabing ang mga aksyon ng ICC ay labag sa kasunduan ng Pilipinas, sapagkat ito ay umalis mula sa kasunduan sa ICC noong 2018. Gayunpaman, ang isyung ito ay patuloy na kumakalat sa mga pampulitikang diskurso sa bansa, at malaki ang epekto nito sa mga posisyon at reaksyon ng mga Pilipino hinggil sa mga isyung ito. Sa kasalukuyan, ang gobyerno ng Pilipinas, lalo na ang mga taga-suporta ni Duterte, ay patuloy na tumututol sa mga hakbang ng ICC, habang ang mga kritiko ng administrasyon ay nagsusulong ng mas malalim na pagsusuri at pagresolba sa mga isyung may kinalaman sa mga karapatang pantao at sa mga aksyon ng nakaraang administrasyon.